Hi friendship! Nandito na naman ako, friendship, nagbabalik. So for today's video, friendship, ipiplex ko lang sa inyo, friendship, yung bago kong work. Ito yung mga kasamahan ko, friendship, for today's video. Mag-Christmas party kami, friendship. At dahil dyan kami ang mamimili ng mga pagkain. So kita nyo naman, friendship, andito kami sa Goldilocks. Dahil maaga kami nakapag-out, friendship, kami na ang bumili ng mga pagkain para mamaya sa aming Christmas party. Dahil dyan, friendship, nagpagawa kami ng cake or dito nagpa-decorate na kami, friendship, para palagyan ng mga pangalan. Charan! Pagkatapos namin na palagyan ng pangalan, friendship, ito na binabalot na, friendship, at kami ay uuwi na. At pagdating namin dito, friendship, handa na ang lahat. Kaya Merry Christmas sa lahat nating mga ka-friendship. Ito yung mga pagkain namin, friendship. So nag-ready na kami, friendship, para sa ating outfit check. So bago ang lahat, friendship, bago tayo kumain, magdasal muna tayo.
Dakilang Diyos ay salamat sa pangalan ng Panginoong Jesus. Salamat po sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. Ang buhay, Panginoon, at kalakasan. Nawa po, Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, gayon ang aming kakainin upang makapagpalakas, makapagbigay ng sapat na kaalaman, karunungan at sa aming mga pangangatawan. Salamat po sa iyo, Panginoon, sa kabutihan mo. Naway patuloy mo kami ingatan at gabayan po sa oras na ito. Maraming salamat po sa iyo, sa iyo lamang papuri sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.
Amen. Alright. Okay. Alright, lapangan.